Eto na nga pala yung update dito sa nabili kong presyong kalakal na motor. Yung akala kong halos panglabas lang yung magiging change oil, pati pala buong motor na.
Kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko para mapapogi ulit to si Project Kalikasan. Bale, ito na nga pala yung day two ng pagpapapogi ko dito sa nabili kong halos presyong kalakal na Wave Alpha.
plano
Ano ko sana ngayong araw mapaghiwalay na tong makina para masimulan na rin yung pagpipintura. Kaya pumesto nga pala ako dito sa likod, tinatanggal ko nga pala yung rear nut lock nito.
kaya to
Sobrang kapal nga pala ng kalawang ng kadena nito, mukhang tatayo na rin to mag-isa. Kaya pagkatanggal ko nga pala ng kalawang na kadena nito, hinugot ko na nga pala itong magkabilaan na rear shock.
kaya
Stack up na nga rin pala yung pin lock nitong rear bracket dahil sa sobrang kalawang hindi ko na mahugot, kaya pinwersa ko na lang hatakin. Mukhang marami-rami naman may donate ko sa mga batang nagdadaan dito sa amin dahil marami talagang kalawang inapatapon na dito sa parts ni Project Kalikasan.
mukhang
Dahil nakalimutan ko nga palang ikambyo to bago hugutin yung shift pedal, kaya kinalangan ko na lang ng liyabe para hindi umikot. Tinatanggal ko na kasi yung dalawang tornilyo na lock niyan.
tap
Tapos niluwagan ko na nga rin pala tong lock nut nitong swing arm para mahugot na rin natin to.
to
Tinulak ko lang ng bahagya pa kaliwa, tapos nung medyo lumuwag na saka ako hinugot yung ehe.
kaya
Kaya dito naman ako sa harap nagbaklas, tinanggal ko na nga pala yung dalawang tornilyuhan na lock nitong caliper. Dito nga pala sa part na to medyo nagtataka ako dahil dalawa lang naman kasi yung lock na nakabit dito, parehas natanggal ko na pero ayaw talaga mahugot.
per
Mukhang pumakat na siguro yung piston nito dito sa display kaya pahirapan na talaga tanggalin.
mukhang
Buti na lang to the rescue talaga yung hammer ni Thor kaya natanggal din naman natin.
butin
Pati nga pala yung brake hose na nakakabit dito, kulay kalawang na rin.
pan
Kaya pagkatapos ko nga pala tanggalin yung bracket, nahugot ko na rin tong brake system.
kaya
Tapos pumesto na nga pala ako dito sa gitna, plano ko na kasi mapaghiwalay tong makina at saka batalya.
tam
Pero bago ko nga pala tatanggalin yung dalawang tornilyo niya, naglagay muna ako ng gulong sa ilalim para suporta lang. Baka kasi pagtanggal natin ng dalawang tornilyo, biglang mapalakas yung hulog sa simento, sigurado basag yan.
bang may
Mahina na siguro yung dalawampung beses na kamot sa ulo kahit wala kang kuto kapag ganun yung nangyari sa'yo. Kaya after ko nga pala mapaghiwalay yung makina dito sa batalya, dito naman tayo sa harapan magbabaklas.
kaya pagas
Pagkatanggal ko nga pala ng lock nut niyan, tinulak ko lang ng bahagya yung axle para mahugot dito sa kabila. Dahil medyo may kalawang na nga pala yung pinakasingsing nitong tipos, kailangan pala itulak pababa tong front shock para lang mahugot. At ito nga pala yung isa sa pinakamahirap talaga na tanggalin na pyesa, lalo sa mga motor na may edad na.
na
Kadalasan kasi yung salpakan nitong center stand, pati mismong ehe, kinakalawang sa loob, kaya bihira talaga yung nakakahugot niyan. Kaya pagkatapos ko nga palang tanggalin yung spring ng center stand, sinunod ko muna ang spray ng lubricant tong ehe, baka sakaling makisama.
kaya
Halos nakakadalawang pukpok lang ako, laking gulat ko, gumalaw din agad yung ehe. Kaya dito nga pala sa part na to, medyo nakahinga ako ng maluwag.
kaya siguro
Siguro kung nakakapagsalita lang to si Project Kalikasan, sasabihin niya na hindi na siya magpapahirap para lang mabihisan siya ng maayos.
kaya
Hanggat maaari hindi talaga ako nagbebenta ng motor, lalo kung nakapangalan sa akin.
lalo
Lalo na kung hindi maalaga yung mapagbebentahan, pwedeng humantong kasi sa ganitong kondisyon. May mga owner talaga ng motor na kahit sobrang bulok na nung alaga nila, mas gugustuhin nilang i-restore kaysa ibenta ng presyong kalakal.
kaya
Kaya siguro marami na rin sa akin nag-o-offer ng mga napabayaan na motor.
kaya kar
Karamihan kasi ng sinasabi nila sa akin, may sentimental value daw kasi yung alaga nila, kaya hanggat maaari gusto nilang makitang pumogi ulit.
kahit
Hindi na raw sila yung may-ari, at least kahit papano makita nila yung bagong transformation ng dating alaga nila. Medyo napahaba na nga pala yung kwento natin. Balik ulit tayo dito sa mga kinakalas natin na pyesa kay Kalikasan.
An.
Halos kulang-kulang na nga pala yung kaha nito kaya may mga tornilyuhan talaga na hindi na natanggal.
L.
Re-repaint ko na rin kasi ito ngayong araw kaya tinatanggal ko na nga pala lahat ng nakakabit dito sa batalya. At medyo curious na nga rin pala ako sa itsura ng karburador nito.
At.
Namumuti na kasi yung pinakalabas niya. Kaya para makita nga pala natin ang bahagya yung condition, tinanggal ko na nga pala yung dalawang alin nitong manifold.
Ak.
Akala ko meron na ring ugat dito sa loob ng karburador, buti wala pa naman. Babaklasin ko na sana tong takip sa ilalim. Ang problema, medyo nabilog na nga pala yung isang screw. Hindi kasi talaga natin matatanggal yung screw kung hindi natin pupersahin. Ang problema lang, makapal na kasi yung kalawang kaya nabilog. Kaya no choice tayo, kailangan na palang gamitan ng grinder to.
Kaya.
Nilagyan ko nga pala ng gatla dito sa screw.
Ala.
Alalay nga lang pala yung pagdikit natin dahil baka masobran, siguradong mapipingas yan.
Kaya.
Anong saktong-sakto na nga pala yung lalim na nilagay natin kanina, inilagay ko lang to dito tapos ginamitan ko ng impact.
Ak.
Halos nakakaisang pitik pa lang ako, lumuwag na nga pala tong screw kaya natanggal na nga pala natin tong takip.
At.
Ito nga pala yung bumungad sa atin, halos kulay putik na nga pala yung loob nito. Mukhang alanganin na tayong gamitin to dahil replacement lang din naman tong carb, mas mainam na siguro na palitan natin ng bago. At para medyo masilip na nga rin pala natin yung condition ng head, tatanggalin na nga pala natin tong buong manifold, at least kahit papano masilip natin.
At.
Medyo may basa na rin kasi akong nakakapa dito sa manifold, malamang sa malamang diretso na to sa loob ng head.
Medyo.
At ito na nga pala yung sabi sa hula, pinaghandaan pala nila ako ng welcome party. Ito nga pala yung bumungad sa akin. Mukhang hindi lang talaga mga pyesa yung kailangan palitan dito, halos buong motor na talaga.
Mukhang.
Pero susubukan ko pa rin naman linisin to, pero pag hindi talaga kinaya, change oil talaga ang hatol.
Pero.
Bali sinimulan ko na nga rin palang ayusin tong batalya.
Bal.
Una ko nga palang ginawa rito, tinanggal ko muna yung mga kalawang, tapos tinanggal ko na nga rin pala yung pintura.
Put.
Buti na lang hindi pa ganun kalala yung condition ng batalya, kaya natanggal din agad natin yung mga kalawang, kaya binugahan ko na nga pala to ng primer.
At
Makalipas nga pala ang isang oras, natuyo na nga rin pala to, kaya binugahan ko na nga rin pala to ng black.
Marami.
Marami pa tayong gagawin dito kay Project Kalikasan para mapapogi ulit to, kaya abangan nyo yung mga susunod na episode. So ito nga pala yung mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day two nito ni Project Kalikasan. So ayun nga, napaghiwalay na nga pala natin tong makina, pati itong batalya. At ito yung bumungad sa atin. Grabe, ang dami pang libag oh. So hindi lang natin to nasimulang linisin dahil ire-refresh pa nga pala natin yung makina nito. Tsaka medyo marami-rami talaga tayo lilinisin dahil tignan mo yung stock carb nyo. Halos natuyuan na rin talaga. Tapos kanina, uh, yung tambutso niya may lumalabas na tubig. Tingin ko pinasukan ng tubig tong head niya dahil bukas lang tong taas nitong carb. Tapos ito nga pala kanina tinanggalan na natin ng mga kalawang tong batalya niya. Hindi naman sobrang dami pero may mga part talaga na may kalawang na uh, inano natin siya, tinanggal natin. Tapos inisprayan ko na nga rin pala to ng primer tapos black. So ayan, medyo kahit pa paano nagbago-bago na yung itsura niya.
So ayun, bago nga pala natin tuluyan tapusin itong day two nito ni Project Kalikasan, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Suzuki SkyDrive one two five, yun nga si Project Tagtag. So sa mga hindi napili dyan kay Project Esmas, huwag kayong malungkot, malay nyo, ito talaga yung para sa inyo. So para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan nun, basic lang. Check nyo lang dito sa baba kung paano, right? So yun nga, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapamanahan natin ito, si Project Tagtag, ito napaka-pogi, SkyDrive one two five. Ito yung sinasabi ko sa inyo, dapat mag-register kayo dito sa P H Perry. Kung bago lang kayo dito, pindutin mo lang tong register. So basic details lang na may lalagay mo dito. Lagay mo lang username mo, password, tsaka confirm password. So kapag may account ka na, punta ka na dito sa login. At ito na nga pala yung makikita mong homepage nitong P H Perry. Kung naghahanap ka ng paglilibangan at gusto mo talaga marami kang pwedeng laruin. Ayan, di ka talaga magsasawa rito. Meron sila rito ang Super Ace Ultimate, Fortune Gem, Scratch and Match. Tapos ito yung sikat ngayon, Mines. Tapos Money Gaming, napakarami niyan. Pero ito yung madalas natin na nilalaro, itong Super Ace. So sa ngayon nga pala, dahil medyo matagal na rin ako naglalaro rito, meron na tayong almost, uh, one hundred eighteen thousand and two hundred seventy-nine pesos. So ipapakita ko sa inyo kung gaano ka basic manalo dito sa Super Ace, right? So ito yung Super Ace na pinakita ko sa inyo kanina. Sumubok tayo mag-bet ng kahit, ah, two hundred, ayan. Tapos mag-auto spin na lang tayo para mabilisan tayo kumita, okay? So pindutin lang natin to. Antayin lang natin. Ganyan lang, mag-aantay ka lang. Oh, sixty pesos. Ayan, pinakaunang panalo natin, sixty pesos. one sixty. thirty pesos. Yun, seven hundred twenty. three hundred. forty-two. Grabe naman yan. So ayun, ah, nanalo ulit tayo ng nasa five thousand three hundred pesos. Ayun, two sixty agad. twenty, six hundred, one two, three hundred, two six. So ayan yung napanalunan natin ngayon, umabot ng nasa four thousand seven hundred. So hindi na ako tataya dahil medyo malaki-laki na rin napanalunan natin. Ayan o. Meron na tayong one hundred twenty-three thousand pesos. Kanina one hundred eighteen K lang to. So yun, ulitin ko para magkaroon kayo ng chance na mapamanahan ito ni Project Tagtag. After nyo mag-register, ilapag nyo sa baba yung screenshot. Tapos abang lang kayo sa live natin this coming December twenty-nine. Right?